Wala, may mga kaibigan tayo doon namumusit. May may mga bagito. Tingnan nga natin kung ano yung mga nahuhuli nila dito pusit. Tingnan natin kung gaano kakalaki. Ang kailan na nakaisa?
Nakalis yung isa? Sayang.
Sayang naman yon.
Kapag ihaw sana ng pusit, sarap pa naman niya.
O kaya ano, yung kilawin. Ay kaganda pala dito. Oh. Tingnan natin kung paano sila mamusit.
Mano-mano, handline ano?
Oo, paano-ano pala dito ang ano ng pusit. Meron na naman. Ala, kagaling. Tingnan natin. Pusit. Ah, ah. Wow.
Pabugahan mo, brother.
Yun.
Brother, pabugahan mo sa nguso.
Ah, ah, yan.
<laughs> Dalawa na agad.
Ala. Wow.
La.
Ala, dalawa na kaagad.
Saglit lang. Ay, ang dami pala.
Nasaan na ka?
Wala nahabol dyan sa iyo, Loy.
Ayan oh, kita mo yung maitim na yan.
Oo nga no.
Mada? Yung maitim na yan.
Oo, nasa ilalim.
O yung nasa ilalim na yan, pusit yun.
Tingnan natin.
Para tatamaan ako ng ano ah.
Ang dami pala dito pusit.
Ayun na pa pala yan, nalaki na na.
Maliban sa paghagis-hagis ng kaya, paano pa yung makuha? Nilalambat? Hindi na.
Nilalambat yun, dali.
Nilalambat ba yan?
Dali, dali, dali na naman.
Pindali na naman.
Ay, naalis. Hindi na yan pa.
Ayan, nandyan, nandyan, nandyan.
Andiyan pa, brother. <laughs>
Oh, napusit-pusit oh.
Ah, pusngat, pusngat.
Yan, atake ni Anton.
Oops. Pabuga, pabuga.
Yun!
Oops, yan.
Wow!
Testing.
Pare-parehas yung size.
Bah.
Oh. Pusit.
Sarap niya.
Sarap nito pang ano, pang kilawin. Kinikilaw yan.
Sabaw, brother, sabaw. Sarap niya sinabawan. Kaya pala walang alang ulan. Marami pala yan.
Wala, wala humabol sa'yo, Loy.
Ah, tatlo na.
Nasaan na?
Hindi na, hindi na, alis na.
Diyan lang yan. Nabulabog lang. Pumus, pumusngat siya eh. Bumuga siya eh.
<laughs> Habol-habog.
Wah. Ang tinta ah. Parang tinta ng ano eh.
Kita na ballpen.
Oo. Parang tinta ng ballpen eh. Oh.
Kaya nga.
Grabe pala tinta oh.
Kita ng ballpen oh. Pwede pwede pang ano sa ballpen, panglagay.
Oh.
Nangagat to, di ba? Dito, di ba?
Oh, yung Pusit isa yung tawag sa amin dito.
Pusit isay.
Oo. Yung ano.
Ayos.
Tatlo agad. Grabe.
Ang lup ang, ang lupit.
Saglit lang.
Ano naman si ano. Tingnan natin doon kung meron.
Lumayo eh. Lumayo na yung